Okay, so pagbati po ng kapayapaan sa ating lahat at assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. So nandito tayo ngayon sa Tala, Caloocan, mga kamaster, no? So mayroon po tayo ditong aircon ng tatak ay TCL, no? Kung mapapansin mo, yung TCL na to ay binabaklas na po namin. Bakit? Kasi nga po, paulit-ulit na po itong nirepair ng mga technician, no? Pabalik-balik po, ang andar, pakalipas ng ilang araw, ng ilang linggo, ayan na naman, nasisira na naman. So, mahal na yung nagagastos ng, medyo malaki na nagagastos ng ating minamahal na customer ito, mga kamaster. Ngayon, ipapakita ko sa inyo, no, na bakit ba nasisira lagi ang IPM? Kasi ang problema ho nito ay IPM lagi, mga kamaster. Okay, so ipapakita ko sa inyo. Ito po ay 1 horsepower, mga kamaster. Okay, so ang gagawin ho natin, ito po ay papalitan na ho namin siya ng Midea. I-install po namin doon ni Ustad. Okay, mga kamaster. So papasok ho tayo dito. Ipapakita ko sa inyo kung bakit nasisira ang IPM, mga kamaster. Ayan. Okay, papasok ho tayo dito. Ayan, nakapaglatag na ho tayo ng tubo. Ayan, ito po. Ayan. Okay, so iaayos, i-straight pa ho natin yung mga kamaster. Okay? So ito ho yung dating tubo niya ng 1 horsepower na ito. Ayan o. Ayan. So kung mapapansin niyo, napakahaba ho ng itinravel na tubo ng ating 1 horsepower, mga kamaster. Okay? So isa po yan, no? Isa po yan sa nagiging reason kung bakit nasisira naman ho yung ating compressor. Kasi may tama na ho yung, sira na ho yung IPM, hindi lang may tama, sira na ho talaga yung IPM. Ngayon, ang may problema na rin ho yung compressor, mga kamaster, na ito. Kasi nga po, sobrang haba. Yan o, kung mapapansin nyo, yan o. Ayan. Okay, then tumagos ho doon. Okay, ito na yung ating installation. Okay, so ito yung ating mga gamit. Ayan, ayan. So pasok na ho tayo doon, mga kamaster. So ipapakita ko sa inyo kung bakit nga ba nasisira ang IPM. Ayan, ayusin natin itong isang ano na ito. Ayan. So, ito ho. Ayan o. Kung mapapansin nyo, ito ho yung indoor unit na TCL. Ayan o. Ang haba pa, mga kamaster, no? Ayun. So, ito naman ho yung Midea na ikinabit natin. Okay? So, ang sinusuplayan po ng 1 HP na ito ay itong kwarto. Okay? Then, sa kabila. Yan. Paalam muna tayo, mga kamaster, bago tayo pumasok sa kabilang kwarto. Okay? Salamat. So, kung mapapansin nyo, isang kwarto, then isang kwarto na may kalakihan, tapos 1 HP lang po yung ano, yung kanyang capacity ng aircon na ito.
Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan.
So, kaya talagang ang nangyayari po dyan, no, pinipilit ng pinipilit ng ating mga minamahal na customer na mapalamig yung kwarto na ito. Ayan. So, ang mangyayari po, isinasagad po nila ng 17 para lang lumamig.
Tama sabi mo.
Yung kabilang mukha ng ating aircon ay nasa isang kwarto. Then yung isang mukha naman, yan, yung kalahating mukha, ay nandito naman. Tapos, ang haba-haba pa ho ng tubo, mga kamaster, oh, sa 1 horsepower na capacity. Ayan, ang haba, oh.
Hindi kukuha ang compressor natin dyan. Dahil nga ho yung compressor natin, nasira na rin ho, may problema na rin po. Okay? Tapos, syempre, para lumamig ho yung aircon dito, kailangan nilang i-17, isagad sa 17. So kapag nangyari ho yan mga kamaster, masisira po yung ating aircon, yung ating IPM. Kasi pag sinasagad yun ang sinasagad na ng 17, no, masisira po ang ating IPM. Kaya wag na wag nyo hong gagawin ito sa mga aircon nyo kung ayaw nyong masira agad ang ating IPM o ang ating inverter board. Paalala, isang taon pa lamang ho ito, mga kamaster. Okay, tumagal na lamang ho siya ng 2 taon dahil nga po natengga na. Hindi na ho pinagawa ng ating minamahal na customer na nasa Kuwait. Okay, dahil nga po hindi na ho nila alam kung sinong pagkakatiwala nilang technician, mga kamaster. Kaya napanood ni Sir tayo sa YouTube, kaya ito na po, nung chinek po natin, sira po talaga yung IPM. Okay, open na ho yung IPM, kaya hindi na po gumagana yung compressor. Ngayon, nung chinek din natin yung compressor, sira na rin yung compressor. So talagang masalimuot po ito. Dahil nga po, dalawa ho yung naging issue, yung pinaka-primary issue, IPM o inverter board, then yung compressor, mga kamaster. Kaya paalala sa ating mga minamahal na technician o mga service center na kung tayo ho ay magkakabit ng aircon, di ba sinosurvey muna natin. Pagkatapos po natin i-survey, then magko-compute po tayo, magbibigay po tayo ng designated na capacity ng aircon na akma dito sa kwarto. Pero mukhang hindi ho yata napag-isipan ito, hindi na survey ng maayos kasi ang laki-laki ng ho ng area. Dapat ho dito ay 2 horsepower kasi malaki ho ito mga kamaster. Oh. Kaya ang nilagay ho natin dito ay 2 horsepower na mga kamaster na Midea. Okay, so ganun ho dapat, sinosurvey ho lahat. Sinosurvey mo na ito, sinosurvey mo na ito para malaman kung ano ang capacity ng aircon na nararapat sa kwarto na to. Ngayon, halimbawa kamaster, paano yung mga kamaster? Sarado ho ito. Ang gagawin po natin, in-advise po natin ang ating minamahal na customer na maglagay po doon ng exhaust fan na medyo may kalakihan, supply, tapos maglagay ho dito ng exhaust fan na return. Dalawa ho dapat ha, hindi pwedeng isang exhaust fan lang para ma-distribute doon yung malamig na hangin. Mali po yun. Kailangan po dalawa, supply at saka return na exhaust fan para yung circulation po ng ating lamig ay nakakapag-circulate. Kasi syempre kapag 2 horsepower ang ilalagay mo dito, syempre ang unang-unang lalamig dito sa kwarto na to, kawawa naman ho yung nandun. Kaya mangyayari po dyan, para mai-distribute po yung ng maayos yung lamig, kailangan po may supply, ano po tayo, supply na exhaust fan papunta doon. Then mayroon po tayong return exhaust fan na pabalik naman ho dito para yung circulation ng hangin ay maayos. Ganun lamang ho, no? Tsaka ito pa, pansin mo, ayan, no? Ayan. So, hindi naman ito bago sa atin, ano? Kasi ang gumagawa nito mga ibang lahi. So, mali po ito. Kasi kapag ho tayo magkakandak ng maintenance, aba mahirap po ito, mga kamaster.
Tama sabi mo.
Di ba? Kaya nga ho nila tinabas pa yung ano na yun, no? Yung partition na yon para lang mabuksan yung ano, yung louver. Pero maling-mali po ito. 1 horsepower tapos dalawang kwarto, mali po. Kaya ang gagawin po natin yan dapat, no, 2 horsepower ang ilalagay po natin dito. Yan, kasi ayaw naman ho nila ng individual. 2 horsepower ang ilalagay natin dito, pero maglalagay po tayo ng exhaust fan na supply at saka return. Ganun po yan. Tsaka, yung nga po, wag na wag nyo pong gagawin na maglalagay ho kayo ng 1 horsepower tapos dalawang kwarto. Ito po.
Ayan, no. Dito at saka dito. Okay, eh dapat nga ho, tig 1 horsepower ho sila. Ang nangyari, 1 horsepower lang, tapos dalawang kwarto yung kanyang sinusuplayan. Magkabilaan pa. Isang kabila dito, yan, dito, yan, oh. Then yung isa namang pisngi o mukha ng ating aircon ay nandito sa kabila. So mali na po. Mali po yung design. Kaya masisira po yung ating IPM. Kasi nga po, syempre, kapag pinandar ho ito, hindi po ito basta-basta lalamig, mga kamaster. Promise ho yan, hindi ito basta-basta lalamig. Kasi nga po, under capacity po yung aircon na inilagay sa kwarto. Kaya anong nangyari, para lang lumamig, ilalagay po nila sa 17 yung remote. Nawala na yung remote kasi sa tagal na. Okay? Paalala, isang taon pa lamang ito, nasira na. Tapos, umabot ng 2 taon na hindi naman na nagamit. Pero ibig sabihin, nasira to ng isang taon. Tumagal lang kasi umuwi ho yung customer natin, mga kamaster, umuwi galing Kuwait. Tapos nagpakabit na lamang ho dito kasi nga nagpakabit po siya ng aircon. Pero bago ho yan, bago ho siya mag-decide na magpakabit ng aircon, pina-check up niya muna to kung talagang may pag-asa pa. Eh, nung nakita nga po natin na sira na po talaga yung IPM at saka yung compressor, ano pa na pang-asahan natin yan? So bakit nasisira ang IPM? Kaya nasisira ang IPM kasi inilalagay po natin sa pinakamababang settings, okay? Labas tayo. So inilalagay po nila sa pinakamababang settings, 17, isinasagad po sa remote para lumamig. Ang hindi po natin alam, habang isinasagad po natin sa 17, naka-high speed lagi ang ating compressor. At the same time, no, hindi po yan maglo-low speed kasi nga po hinahabol ng hinahabol ng hinahabol ng ating compressor yung heat load na nandito sa loob ng dalawang kwarto na to. Kaya babad na babad po talaga ang ating compressor at yung ating inverter board, hindi po nagpapahinga, hindi po nag-reduce ang speed, hindi po naglo-low speed kasi nga po hinahabol nga po yung heat load dito sa dalawang kwarto. Dagdagan pa ho na ng pagkahaba-habang tubo. Ayan. So isang taon pa lang, nasira na yung una, nasira yung IPM, tapos pinalitan, pagkalipas ng ilang linggo, hindi, araw nga lang daw, pagkalipas ng ilang araw, nasira ulit, binalikan. So IPM talagang sira. Ngayon, nung umuwi ang ating minamahal na customer, so pina-check up po sa atin para lang pa-second opinion ba, ano ba talagang totoong sira nito? Kasi kung halimbawa kaya pa namang bumili ng IPM o ng inverter board, pwede, pwede naman. Eh nung nakita nga po natin, sira din po yung compressor. Stuck up na rin po yung compressor. Umuugong na lang, gumaganon na lang. So talagang yun po yung pagkakataon na nag-decide na po yung ating minamahal na customer na bumili na lang po ng bago kaysa ipa-repair pa yung IPM, kaysa naman bumili pa ng bagong compressor. So matotal, ang laki-laki na na magagastos mo, bakit hindi ka na lang bumili ng bago?
Tama sabi mo.
Ganun lamang po kasimple, mga kamaster, no? At yun nga po, kaya ho nasisira ang ating IPM o ating inverter board. Bakit nasisira ang ating inverter board? Kasi sa maling settings ng ating remote. Pangalawa, no? Siyempre, kapag mali ang settings ng ating remote, nilagay mo sa 17, hahabulin po ng hahabulin ng ating compressor yung temperature na sinet mo sa remote, paaabutin niya ng 17 degrees Celsius yung lamig sa kwarto, which is impossible po yun. Kasi nga po, napakalaki po ng area na to. Biruin mo, dalawang area.
Tapos naka 17 ka. Tigok nga ho ating IPM dyan. Plus, kaya po nasira ang compressor, ayan, kasi nga po pagkahaba-haba po ng ating tubo, mga kamaster. Balik ho tayo dito. Ayan. Ayan. So, kita mo, oh. Yung tubo na yun, no, pumunta pa yun doon. Oh, ayan, yun, oh. Ayan, ang haba po talaga, mga kamaster, ng tubo. Kaya ang mangyari dyan, masisira ang IPM dahil nga sa malaki yung area, no? Then, yung remote, siyempre, hahabulin mo kung gusto mong malamig na hangin, ibababa mo ng 17. Kaya masisira pa yung ating IPM. Ngayon, yung ano naman, yung ating compressor, kaya nasira kasi pagkahaba-haba, ayan. 1 horsepower. Kita mo naman, oh. Ang haba-haba, oh, yan. Okay. So, ang ikinabit ho natin dito ay 2 horsepower na, mga kamaster. Okay, so sana, no, nakatulong itong munting video na ating ibinahagi sa ating mga kababayan na technician at mga customer na kung kayo ho ay magpapakabit ng aircon, kailangan i-survey po muna. Okay, tapos pag sinurvey po yan, halimbawa, kung ang capacity ng aircon na ikakabit sa bahay mo ay 1 horsepower, gawin nyo pong 1.5. Kung ang capacity ng kwarto mo ay 1.5, gawin nyo pong 2 horsepower. Para ho, pagdating ng summer, hindi po nahihirapan ang ating compressor at yung ating IPM, mga kamaster. Okay na po ito, mga kamaster, no? So, sana, no, nakatulong itong munting video na aking ibinahagi sa ating mga kababayan na technician, maging sa ating mga minamahal na customer na kapag po kayo, ano, gagamit ng aircon, wag na wag nyo hong ilalagay sa 17 yung settings ng inyong remote kung ayaw nyo hong masira agad ang ating IPM. Ang tanong, eh, nilagay naman niya, bakit hindi pala pwedeng gamitin? Gagamitin mo lamang ho yung ating 17. Kapag halimbawa, medyo marami-rami yung tao sa loob ng kwarto, pero gagamitin mo lang siya ng at least mga 3 hours. Okay, mga kamaster, ganun lamang ho kasimple. Pero hindi mo siya pwedeng gamitin ng dire-diretso yung 17, yung pinakamababa. Kasi nga po, nahihirapan po ang ating inverter board. Kasi nga po, hahabulin niya ng hahabulin yung temperature 17 na isinet nyo dun sa remote, mga kamaster. So, kailangan dapat 22 hanggang 24 lamang ho yung ating tamang settings, mga kamaster. Okay na po ito, no? So, maraming salamat po sa inyong lahat at magandang hapon po.